Hi guys! Welcome back to my channel. Grabe! Ang swerte ngayon ni Alyssa Valdez ngayong 2024. Marami naka-line up na project aside sa paglalaro sa PVL. Iba talaga ang isang Alyssa Valdez. Pagkagaling pa lang ng bakasyon sa Taipei, Taiwan, ay sumabak na agad si Phenom sa training nila sa Creamline at may bagong ads ngayon si Alyssa Valdez ngayong 2024. Kaya abangan nyo yan. Kahapon ay nag-shoot siya ng TV commercial niya. Kaya kaabang-abang yan kung ano namang product kayang i-endorse ni Alyssa Valdez. So absent siya kahapon sa kanilang training kasi nga may trabaho at may padagat pa ang venue ng kanyang bagong commercial. Kaya kaabang-abang talaga yan. So swerte talaga, sabi nga ni Alyssa sa kanyang trip sa Taiwan. Ang kanyang wish ay career at more related business pa. Kaya baka love life muna, no more muna. Focus muna si Alyssa sa money. So yan na po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!